Sali na po!
Sali na po!
Linggo po ng kamahal-mahalang Santissima Trinidad. Ang salita pong Trinidad wala po sa Biblia, pero sa ating mga nabasa ay naandun po ang tatlong persona. Sa unang pag sa Ebanghelyo, sabi ni Jesus, ang Espiritu ay padadala ko. Ituturo sa inyo kung ano ang naisabi ko. Pero lahat ng sinabi ko naman ay galing sa Ama. Di ba tatlo sila? E doon naman sa unang pagbasa, pinag-usapan doon na si Mata Sapul, ang wisdom of God, ang kanyang karunungan na siya ang anak kasama ng Ama sa paggawa ng sangkalikasan. At para daw saan to, ang sangkalikasan at ang pagdating ng Espiritong Banal galing sa Ama at sa Anak? Alang-alang sa atin. Alang-alang sa ating buhay, creation, alang-alang sa ating kaligtasan na tinakwil natin ng Diyos noong unang panahon. Oh, sino ang misteryo ng Santissima Trinidad? Huwag niyo isipin pa paano yung tatlo, isa o isa ay tatlo. Isipin niyo, nais, na, nais nila isali tayo sa buhay nila. Iyon ang misteryo.